Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pinag-uusapan ng ilan sa mga tao ang templo, ang kahanga-hangang mga bato na ginamit dito, at ang mga palamuti nito na inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi ni Jesus, darating ang panahon, lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Tinanong nila si Jesus, "Guro, kailan po ito mangyayari? At ano ang magiging palatandaan na ito'y magaganap na?" Sumagot siya, "Mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ninuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabing, 'Ako ang Mesiyas,' at dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong mabagabag kung makabalita kayo ng mga digmaan at mga himagsikan. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating karakaraka ang wakas." At sinabi pa niya, "Makikipagdigma ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol, magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakilakilabot na bagay at mga kagilagilalas na tanda buhat sa langit. Darakpin kayo't uusigin. Kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin, ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway.
Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ika-33 linggo sa karaniwang panahon at kung tutuusin, no, isang linggo pa ang ating bubuuin o hihintayin at magtatapos na po ang ating kalendaryo sa liturhiya ng simbahan. Sa susunod na linggo ay ang pagdiriwang na ng Kristong Hari. So yun ay yung pinakahuling linggo dahil ang susunod na niyan ay Adbyento. Yan. Kaya ngayon, ang mga nagiging tema at mga maririnig ninyong mga pagbasa ay patungkol sa pagdating ng wakas. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, magwawakas ka rin. Sige. Pero iyan ang katotohanan, no? Ngayong nitong mga nakalipas na araw, marami tayo mga narinig na buhay na nagwakas na. Pero sila ba ay para bang sasabihin natin buti nga sa kanila? Hindi. Dahil hindi yon ang nararapat. Pero ang paalala sa atin, nasa Diyos ang hudyat. Nasa Diyos ang Panginoon lamang ang makakapagsabi kung kailan ang ating wakas. Pero yung wakas, mangyayari at mangyayari yan kahit sino pa sa atin. At maganda mapagnilayan natin yan kasi, no, kapag narinig natin ang mga salitang wakas, katapusan, huwag tayong matakot. At hindi tayo tinatakot ng ating mga pagbasa, kundi binibigyan tayo ng pag-asa. Di ba? Kaya nga sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Malakias, ang sabi niya dito, tandaan ninyo, darating ang araw na lilipulin ko ang mga palalo at masasama. Samantala, ang mga sumusunod sa akin ay ililigtas ko at pagagalingin ng aking kapangyarihan. Pagdating ng wakas, magtatapos din yan.
Kaya anumang mga paghihirap, kaguluhan na nangyayari sa ating lipunan, sa ating buhay, sa ating pamilya, tandaan mo, matatapos din yan. Pero sa pagtatapos, kailangan nating pumili kung anong landas at kung sino ang pakikinggan natin. Pakikinggan ba natin ang mga taong magdadala sa atin sa kapahamakan o ang mga taong magdadala sa atin sa kaligtasan? Papakinggan ba natin ang mga tao na nagsasabing sila ang Mesiyas o ang mga taong nagsasabi ng kaligtasan? Kaya nga sabi ni Jesus sa ating Ebanghelyo, pinag-iingat tayo, mag-ingat kayo, di ba ang sabi dito, no? Mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ninuman. Sapagkat marami ang magsasabing darating sa pangalan ko, magsasabing sila ang Mesiyas. Pinag-iingat. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, mag-ingat ka. Bakit tayo napapahamak? Kasi ayaw nating makinig. Bakit nagkaroon tayo ng maraming pagbaha? Dahil ayaw nating makinig. Bakit maraming mga naghihirap? Kasi ayaw nating makinig. So, para magwakas ang mga kahirapang ito, matuto naman tayong makinig. Kaya nga pinag-iingat tayo ng Panginoon. Alam nyo, kapag may taong nagsabi na, ako ang pag-asa ng bayan, yan, red flag na yan. Red flag na yan. Sarili hindi mailigtas. Bayan pa kaya? Minsan nga, may narinig na tayo nagsabing, pag ako ang binoto nyo, dadalhin ko kayo sa impyerno. Nagpapalakpakan pa yung mga tao, yes, oh. Tapos ngayon, paghihirap na, ayaw nyo na. Kasi ayaw natin makinig na yung pinakikinggan mo, minsan ang tao kasi, di ba, no? Hindi man tao, sadyang ginamit ang tao ng demonyo. Kasi ang demonyo, mapalabok talaga magsalita yan. Ang demonyo, pag pinakinggan mo sa umpisa, napakaganda ng lahat ng pangako niyan. Pero kapag nahulog ka na sa bitag, wala, hulog ka sa kahirapan. Pero muli, babalik ko, no? Maraming tao, pinag-iingat tayo ni Jesus, maraming tao ang magkiklaim, ang magsasabing sila ang Mesiyas.
Tiyakin ninyo na hindi kayo maligaw. Kasi meron nga, no, di ba yung kalayaan na yung magdidesisyon ka, ikaw yan. Wala kang ibang pupwedeng sisihin. Bakit ka naghihirap? Sa'yo yan. Ikaw yan. Sino ang pinakinggan mo? Sino ang sinundan mo? Sino ang pinaniwalaan mo? Kung gusto mong matapos ang paghihirap, sa Panginoon tayo makinig. Eh minsan, di ba, nitong daming bagyo nating naranasan, pero di ba yung mga bagyong ito, sinisisi ng karamihan ng mga tao. Pero kasalanan ba ng bagyo? Eh di ba, inilitaw ng bagyo ang mga katiwalian natin? Di ba, inilabas ng bagyong ito, inilabas ng mga bahang ito, ang mga kalokohang pinaggagawa natin? Di ba? Yung mga tinatabunan natin, lumitaw lahat yan. Yung maganda po yung paalala ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, di ba, no? Kung gusto mong matapos ang paghihirap, kung gusto mong matapos ang kahirapan natin, magtrabaho ka. Kumilos ka. Gaya ng sinabi kanina, na mag-ingat kayo, mag-ingat tayo sa mga nagsasabing sila ang Mesiyas. Ano ang sagot ng ilan? Kami ang sagot sa kahirapan. Ano ang ibibigay? Ayuda, AICS, AKAP. Ano pa ba natatanggap ninyo? Ha? Tupad. Yan, tupad. <laughs> Tabi-tabi po, no? Pero yung tupad, 10 tao magwawalis sa isang area. <laughs> Tupad. Eh gusto natin matapos ang kahirapan. Eh kaya alam nyo, bilib ako doon sa mga taong, di ba? Kahit na, sige, o nakatanggap ng ayuda, anong ginawa? Pinuhunan. Nagtiyaga, nagtiis. Sa dami ng tao dito sa Tondo, kahit magtinda ka ng mineral water, magtinda ka ng samalamig dyan sa kanto, magtayo ka, kikita ka. Eh kaya lang yun nga, tamad-tamaran tayo, kaya okay na yan. Eh, next month, ay meron namang ayuda next month, may tupad naman next month. May kaso, na-delay, kasi binulsa muna.
O ngayon, nga nga. O tapos, ay, ang hirap ng buhay. Yes, kung gusto mong matapos, magwakas ang kahirapan na yan, magtrabaho ka. Kaya nga sabi ni San Pablo, di ba, maganda yung, huwag mong pakainin yung ayaw magtrabaho. At marami sa atin din, no? Hindi man lahat, maraming politiko, tamad. Mga congressman, mga senator, tamad. Nakaw lang ng nakaw, ayaw magtrabaho. Kaya huwag pakainin ang mga yan. Ano bang pinagkaiba ng mga tambay dyan sa mga nandyan, sa mga nangungurap at nagnanakaw? O asa lang. At anong tawag dyan? Mga pabigat sa buhay. Pabigat na sa bayan, pabigat pa sa atin. Pero sana naman, no? Kung gusto natin matapos ang kahirapan, umayos naman tayo kasi. Kumilos ka, magtrabaho ka, huwag kang umasa sa bigay lang ng bigay. Kasi yung nagbibigay, may hinihinging kapalit. Tapos ganyan kung ano-anong rally na naman meron, rally dito, rally doon. Walang mangyayari sa rally-rally na yan, lalo na kung ang mga rally ay pinapatupad ng mga politiko pa rin. Pagdating ng eleksyon, yun yung nararapat. Doon mo gamitin pag eleksyon. Matatapos ang kahirapan na ito. Okay ba ba tayo? <laughs> Umaga-umaga pa din. <laughs> Kasi ayaw natin magising. Ayaw na, puro reklamo, kahirapan. Pero sabi nga, di ba, matatapos din yan. Di ba? Isang napakagandang salita na punong-puno ng pag-asa, matatapos din yan. Magwawakas din yan. Kahit ang mga dynasty na nandiyan dyan, magwawakas din yan. May susulpot dyan, may ipapanganak dyan na mayroong mas malinaw na pag-iisip na para sa kanila, hindi sila ang sagot sa bayan. Hindi sila ang mag-aahon. Kasi yung mga dynasty, hanggang ngayon, di ba? Minsan nga, ngayon, pinagdiriwang natin ang pandaigdigang araw ng mga mahihirap, ng mga dukha. Minsan, tayo lang ba yung mga dukha? Tingnan nyo nga yung katabi ninyo kung mahirap ba yan. Ugali lang mahirap dyan, pero hindi mahirap. Pero di ba, iniisip ko kanina, no? Yung mga mayayaman, yung mga nakikita natin sa TV, sa social media, alam nyo, mahihirap din yung mga yan. Marami lang silang pera sa bangko, pero alam nyo, mahihirap din ang mga yan.
Hindi kayo naniniwala? Ay, kasi yung basehan natin, numbers eh. Pero mahirap kasi kahit billion na yung pera nila, kulang pa rin. Yung mga nandito sa atin sa Tondo, yung tumatanggap ng mga tupad, magkano ba ang tupad? Magkano ang tupad? 6,000 a month o quarter? Every, di ba ginanon lang nila, no, kala mo, oh, 6,000. Pero pag inano mo, sa isang buwan, di ba? Ano pinagkaiba nung nandoon sa tupad, doon sa nagbibigay ng tupad? Parehong mahirap yan. Parehong hindi makontento sa kung anong meron, sa kung ano ang hawak nila. Umaapaw na nga sa kamay, di ba? Nasa maleta na nga yung pera, pero mahirap pa rin. Pero sana po, no? Huwag tayong mawala ng pag-asa, ha? Kasi ang taong nawawala ng pag-asa, kumakapit sa patalim. Kapag ang isang taong nawawala ng pag-asa, gumagawa ng hindi tama. Pero kung, sabi nga, no, pakikinggan natin ang mensahe ng pagdiriwang natin ngayon, nawa mapuspos tayo ng pagpapala ng Diyos at hindi tayo mawalan ng pag-asa. Darating ang wakas, darating ang katuparan ng pangako ng Diyos na ililigtas tayo mula sa mga nagpapahirap sa atin. Amen?